Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Hi everyone! Welcome back to the channel. Pwede ba kitang tanungin? Oo, nangyayari talaga yan, ang pakiramdam ng pagod sa kaisipan kahit wala namang pisikal na ginagawa. Parang pagod na pagod ang utak mo kahit wala ka namang ginawa. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isang bagay na kadalasang hindi pinapansin ng maraming Pilipino, ang pagkapagod ng isipan o mental fatigue. At higit sa lahat, paano mo maibibigay ang tunay na pahinga na kailangan ng iyong utak. Ito ang gabay mo sa tunay na mental detox at maniwala ka, hindi lang ito tungkol sa tulog. Bakit kailangan magpahinga ng utak? Ang iyong utak ay nagtatrabaho ng twenty-four seven. Kahit natutulog ka, abala pa rin ang utak mo, tahimik pero aktibo. Sa panahon ngayon, dahil sa tuloy-tuloy na social media, stress sa trabaho at pressure sa pamilya, ang utak mo ay labis na na-overload. Ang mental fatigue ay maaaring humantong sa mga sumusunod na epekto. Ang hirap mag-concentrate, pagiging madaling mainis, anxiety, makakalimutin, kahit pisikal na simptomas tulad ng sakit ng ulo o hirap sa pagtulog ay maaaring magdulot ng mental fatigue. Kailangan ng utak mo ang pahinga at hindi lang ito tungkol sa pagtulog. Senyales ng iyong utak ay overworked.
Narito ang mga senyales ng utak mo ay humihingi na ng pahinga. Kapag pagod ka pa rin kahit nakatulog ka na, may sinasabi na ang katawan at isipan mo. Kapag hindi ka makapag-concentrate o matapos ang mga gawain, may sinasabi na ang utak mo at hindi ito katamaran. Kapag madali kang mainis o maging emosyonal, hindi ibig sabihin mahina ka. Ibig sabihin pagod na ang utak mo. Kapag madalas kang nakalimot, hindi ibig sabihin na pabaya ka. Maaaring senyales ito na pagod na ang utak mo. Kapag pakiramdam mo ay manhid o parang wala sa sarili, hindi ka nag-iisa at hindi ito arte lang. Pamilyar ba? Hindi lang ito basta bad days, ito ay mga senyales ng mental overload. Mental detox tip, digital fasting. Mga cellphone, laptop at T V, binabaha nila ang utak mo ng impormasyon bawat segundo. Subukan ito, mag-offline ng isa at dalawang oras bawat araw. Walang social media, kahit sandali lang. Malaking ginhawa sa utak mo ito. Walang balita. Walang notifications. Pagpahingain ang utak. Magugulat ka kung gaano ka kalkalmado, kahit thirty minuto lang ng pahinga mula sa digital na mundo. Mental detox number two, pahinga sa kalikasan. Ang kalikasan ay gamot para sa utak. Kahit maikling paglalakad sa labas, pag-upo sa ilalim ng puno o pakikinig sa huni ng mga ibon, kayang i-reset ang isipan mo. Pinapakita ng mga pag-aaral na ang kalikasan ay nakakabawas ng cortisol, ang stress hormone ng katawan. Kaya kung pakiramdam mo ay nalulunod ka na sa pagod, stress o emotion, lumabas ka muna. Hindi mo kailangang mag-beach trip, kahit hardin mo o barangay park ay sapat na.
Mental detox number three, pagbubuhos ng isipan, brain dumping. Pakiramdam mo ba minsan na parang karera ang mga iniisip mo? Subukan mo ang brain dumping. Ilabas ang lahat ng nasa isip mo, walang edit, walang filter. Kumuha ng notebook at isulat ang lahat ng nasa isipan mo. Walang filter, walang grammar, walang edit. Ilabas mo lang. Walang filter, walang takot, walang edit. Ang brain dumping ay nakakatulong maglinis ng mental clutter at magproseso ng emosyon. Ang brain dumping ay parang paglilinis ng mental inbox mo. Mental detox number four, mindful breathing o paghinga ng may kamalayan. Ang paghinga ay makapangyarihan at libre. Subukan ito. Huminga ng malalim sa loob ng apat na segundo. Pigilin ang hininga sa loob ng apat na segundo. Bumuga ng hininga sa loob ng apat na segundo. Ulitin ng limang minuto. Ito ay nagpapakalma sa iyong nervous system at nagbibigay ng reset sa utak mo. Sakto para sa mga araw na puno ng stress o bago matulog. Mental detox number five, de-kalidad na tulog or quality sleep. Ang tulog ay hindi lang pahinga, ito ay pagkukumpuni ng katawan at isipan. Kung gabi-gabi kang puyat gamit ang phone sa kama o madalas magising, hindi nakakapag-recover ng maayos ang utak mo. Tips para sa mas mahimbing na tulog. Walang screen isang oras bago matulog. Panatilihing malamig at madilim ang iyong kwarto.
Panatilihin ang regular na schedule ng pagtulog. Regalo ito sa utak mo. Iwasan ang caffeine at mabibigat na pagkain sa gabi para sa mas mahimbing na tulog. Protektahan ang tulog mo, protektahan ang utak mo. Konklusyon. Ang utak mo ang pinakamakapangyarihang kasangkapan mo, pero hindi ito matitinag. Ang mental rest ay hindi katamaran. Ito ay katalinuhan. Tama, ito ay survival. Kung pakiramdam mo ay pagod ka na, malayo sa sarili, o nilulunod ng dami ng iniisip, ito na ang senyales mo para huminto. Para huminga, para ma-detox ang isipan mo, magsimula sa pagbalik sa sarili. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang content tungkol sa kalusugan. Magkomento sa ibaba. Pag-usapan natin ang mga senyales ng mental fatigue na iyong naramdaman. Alagaan mo ang isipan mo at magkita tayo sa susunod na video.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan.